Natagpuan ang putol na katawan ng isang tao sa dalampasigan sa Pangasinan habang nakikipag-areglo naman ang miyembro ng Ampatuan Clan na nakapatay sa isang estudyante sa Kidapawan City sa pamilya ng biktima. Tutukan natin ang back-to-back provincial reports nina Freddy Fajardo at Edniel Parrosa.
Nagulat ng ilang mangingisda sa barangay Ilyo-Ilyo, Burgos, Pangasinan nang makita nilang palutang-lutang na kalahating katawan ng tao sa dalampasigan bandang alas 8 ng umaga na agad nilang ipinagbigay alam sa mga otoridad. Sa investigasyon nila OIC Chief of Police Captain Ramil Castro, katawan ng lalaki ang putol na natagpuan na pinalalagay na mula ito sa ibang lugar at napadpad lamang ng alon sa kanilang area of responsibility dahil sa wala naman anyang reported na missing person sa kanila. Nagpalabas na ng flash alarm si Captain Castro hinggil sa natagpuan nilang kalahating katawan ng lalaki sa mga katabi nilang Municipal Police Station. Sa ngayon, pansamantalang nakalagak ang putol na katawan sa isang purinarya sa bayan ng Burgos. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nauwi sa aregluhan ng madugong vehicular accident sa Barangay Paco, Kidapawan City na kinasangkutan ng isang miyembro ng pamilya Ampatuan. Kinumpirma sa DZRH News ni Police Lieutenant Jay Sarda, Deputy Chief of Police ng Kidapawan Police Station, na pinalaya na nito ang 20 anyos na driver na si Edris Ampatuan matapos lumagda sa compromise agreement ng pamilya ng nasawing biktimang si Benedict Paulo, graduating psychology student sa syudad. Ayon sa himpilan, mismong ang ama ng driver na si dating Mamasapano Maguindanao Vice Mayor Mahir Masukat Ampatuan ang nagtungo sa istasyon para makipagkasundo at bayaran ng 300,000 pesos ang pamilya ng namatay. Tumagal umano ng 2 araw ang aregluhan bago tuluyang nakalabas ng kustodiya ng pulisya ang nakababatang Ampatuan. Nangyaring insidente ng mabundol ng mabilis na Nissan Terra ang likuran ng sinusundan nitong tricycle, lulan si Paulo at tatlo pang sugatang biktima. Sabi ng Kidapawan PNP, naareglo maging ang mga nagpa-ospital makaraang mabayaran ng pamilya Ampatuan. Samantala, itinanggi naman ng local police na may tangkang hit and run o tinangka ng driver na tumakas sa insidente gaya ng usap-usapan sa social media. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.